Mga kaibigan ng mga general at iba pang mga matataas na opisyal na nanilbihan na sa ating bansa. Sila na ngayon ay mga bayani, mga veterano. Pero ito yung mga senior officers. At makikita nyo sa aking vlog yung mga photos, mga pictures na aking nilabas kanina. Eh, nagkaroon po kami ng tournament ng golf. Yung former President Fidel V. Ramos Golf Tournament. Third year na po ito. Isa po ako sa founding member ng FVR Golf Team or FVR Golf Tournament. At ginanap natin itong pangatlong yugto ng FVR Golf Tournament sa Camp Aguinaldo, Quezon City. At marami nga ang mga dumalong mga dating opisyal ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police. Malalakas pa sila at magagaling at marami silang mga alam. Tulad ni dating Defense Secretary Delfin Lorenzana. Meron kaming picture ni dating Defense Secretary Delfin Lorenzana na nanilbihan kay Pangulong Digong magmula noong 2016 hanggang 2022 bilang Secretary of National Defense at nanilbihan din siyang Chairman ng Bases Conversion Development Authority under this present administration, pero umalis na po siya. Hindi na po siya ngayon ang chairman ng BCDA. Ando doon din si Secretary, former Justice Secretary Silvestre Bello, abogado yan ni PRRD, na napakagaling, naglaro rin sila ng golf. Nandoon din si National Security Advisor Hermogenes Esperon, naging Chief of Staff pa yan ng Armed Forces of the Philippines. Naglaro rin ng golf. Si dating Finance Secretary Bobby De Ocampo, na siya na ngayon ay konektado sa palagay ko, Philippine Veterans Bank at saka chairman ng Ramos Foundation for Peace and Development, yung RPDEV. At marami pang iba, katulad ni former PNP Chief Bobby Lastimoso, former PNP Chief Arthur Lomibao. Nakita ko sila ron. Former PNP Chief Sonny Razon. Kasama natin po sila. Marami tayong mga napag-usapan. Iba't ibang mga bagay, politika, anong nangyayari sa ating bansa, peace and order, tungkol dito sa mga droga, at kung ano-ano pa na nangyayari sa ating bansa. At ako ay nagpapasalamat sa kanilang lahat dahil ako po ay kanilang malakas na inendorso at sinusuportahan po ako nitong mga retired military officers and police officers ng Armed Forces at sa Philippine National Police. Sinusuportahan po nila yung ating kandidatura sa pagkasenador itong susunod na halalan. So maraming maraming salamat po sa lahat po ng ating mga kaibigan, mga veterano. Sulat ito ni Executive Secretary Bersamin Kay Vice President Sara Duterte, dated December 15, 2023. At ito ang nakasaad. Dear Vice President Duterte, I am pleased to transmit the attached letter dated 15 December 2023, signed by President Ferdinand R. Marcos, regarding the government's position on the investigation to be conducted by the International Criminal Court into the previous administration's war on drugs. For the Vice President's reference and information. Best regards, very truly yours, Lucas P. Bersamin, Executive Secretary, signed. Ayan, papakita ko po sa inyo para makita po niyo itong sulat na ito. Ayan, kita nyo? So, merong sulat na galing sa Office of the Executive Secretary na binabanggit na may sulat na pinirmahan si President Marcos kaugnay sa kagustuhan ng International Criminal Court na mag-imbestiga sa Pilipinas. Investigation to be conducted. To be conducted, ibig sabihin nun, wala pa piniimbestigang ginagawa ang ICC noong December 15, 2023 o bago mag-December 15, 2023. Naniniwala ba kayo, mga kababayan, na talagang walang investigasyon na ginawa o ginagawa ng ICC sa Pilipinas before December 15, 2023? Di yata ako makapaniwala. No? Pero ito yung laman ng sulat Executive Secretary Lucas Bersamin. No? Government's position on the investigation to be conducted by the International Criminal Court. Investigation to be conducted ang nakasulat dito. Hindi ko lang ma-insert na, pero andyan, nakalagay. Ang ibig sabihin nun ay parang wala pang investigasyon na ginagawa ang ICC at mag-iimbestiga pa lang. Yan, ang ibig sabihin nitong sulat na ito ni Executive Secretary Lucas Bersamin. At binabanggit na dito sa sulat na attached letter dated also December 15, 2023, signed by President Ferdinand Marcos. Asan yung sulat na yan? Ito po, mga kababayan, ang sulat ni President Ferdinand R. Marcos kay Vice President Sara. Basahin po natin. Malacañang Palace, Manila, 15 December 2023. The Honorable Sara Zimmerman Duterte, Vice President, Republic of the Philippines.
Dear Vice President Duterte, this has reference to your letter of 4 December 2023, as well as similar letters sent to members of the Cabinet, namely Secretary Crispin C. Remulla of the Department of Justice and Solicitor General Menardo Guevarra on even date. Mamaya pag-uusapan natin ang tungkol kay Solicitor General Menardo Guevarra. With respect to your concerns, legal or otherwise, on the investigation to be conducted by the International Criminal Court into the previous administration's war on drugs, I remain steadfast in my resolve that the jurisdiction of the ICC over the Republic of the Philippines, walang da, Republic of Philippines lang nakalagay, Republic of Philippines, after the effectivity of its withdrawal therefrom, is very much in question. To this end, this government will not assist the ICC in any way, shape, or form. I am certain that all the members of my cabinet, including yourself, will echo my views on the matter. As is my sworn duty, I will continue to defend and assert the sovereignty of the Republic of the Philippines. Ngayon, meron nang da. At all times. Very truly yours. Signed. Yan. Copy furnished dyan. Crispin Remulla, Solicitor General Guevarra. Ayan po yung sulat. Yan. Ni Ferdinand Marcos kay Vice President Sara Duterte. Kita nyo, mga kababayan, ito yung sulat na binabanggit. Ito yung pinakita sa video kagabi ni Professor Anna Malindog-Uy at yung nag-interview sa kanya na journalist, pangalan ay Fernando, hindi ko naman kilala yon, international news anchor sa isang programa. So, dito maliwanag, kaya sinasabi ni Professor Anna Malindog-Uy, doon sa kanyang video, nung tinanong siya nung anchor na si Fernando, sinabi ni Professor Anna Malindog-Uy na nagsisinungaling, sinungaling si Ferdinand Marcos, Presidente Marcos. Sinabi pa ni Anna Malindog-Uy na he is a pathological liar. Sabi ni Professor Anna Malindog-Uy doon sa video.
Yan, makikita nyo dyan, nakapost po sa ating page at saka sa ibang mga page. Yung interview na yan ni Professor Anna Malindog-Uy. At binanggit nga na nagsinungaling at betrayal, trinaidor. Yan ibig sabihin, trinaidor ni Bongbong Marcos ang mga Duterte nung kanilang ipinagkanulo, isinuko at isinakay sa eroplano, dinala, kinidnap patungong Netherlands. So, ngayon, sino ang traidor? Sino ang sinungaling? Alam na natin kung sino. Si BBM. Nagsinungaling siya sa mga Duterte.